Ayan guys, good morning. Good morning, Banaue. Yan na po yung dalawang chariot. Biyahe po sila ng Abatan 19 ngayon. Dadaan po kami sa may Hungduan. Ayan si Barako, makikisabay na tayo sa mga chariot. Ayan, good morning, Boss Bobby. Boss, good morning.
Good morning to.
Yan mga guys, biyahe na naman. Dadaan po sila sa Mang Suyusoy. Abatan 90, papunta sila ng Buguias. Ayan mga guys. Ayan, si Boss Bobby. Grabe yung karga ng chariot, mga guys. Malakas talaga itong motor na to. Oh. Ayan mga guys, diskarte lang. Ayan mga guys, nagpapainit na si Lagalag Mix Vlog. Ayan mga guys, quality, may atras. So, ayan. Okay. Let's go, let's go mga guys. Salamat sa panonood. Biyahe na kami papuntang Hungduan.